Welcome sa Landas ng Pag-asa. Gusto ko lang po bigyan ng pansin itong uh, magandang kwentuhan ni Jesus tsaka ni Philip sa magandang balita ngayon. Konti lang po babasahin ko, pero ito, ito na po yung buod ng magandang mensahe sa atin. Ang sabi ni Philip sa Panginoon, kasi sabi niya, sabi ni Jesus Christ sa kanya, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kung hindi dadaan sa akin." Yung verse po ngayon, na magsimula ng verse na ating pagninilayan, eh, galing sa verse seven. Sabi ngayon ni Jesus, ngayon, kilala niyo na ako. Makikilala ninyo rin ang tatay ko. Simula ngayon, kilala ninyo na siya at nakita ninyo na siya. Sinabi ngayon ni Philip, Lord, ipakita niyo po sa amin ang Ama. Yun lang po ang kailangan namin. Ito ay nasabi ni Jesus sa kanya. Ang tagal ninyo na akong kasama, Philip, pero di mo pa rin ako nakilala. Kung nakita mo ako, nakita mo na rin ang Ama. Bakit mo sinabi, ipakita ninyo sa amin ang Ama? Nako, matalinghaga po itong uh, passage na ito, di ba? Yung sa banal na kasulatan, sa Gospel of John, yung pagkita o yung nakakakita, hindi lang po yan yung nakakita ka na, uy, kita kita. Yung pagkita sa Gospel of John, eh, katumbas din po ng pananampalataya. Ang sinasabi ni Jesus, ako ang daan. No? Ako ang daan. At sa akin mo rin makikita ang Ama. Si Philip sabi niya, oy, gusto, pakita mo na sa amin yung Ama. Eh, nakita mo na. Kung nakita mo ako, nakita mo na rin ang Ama. Kung nanampalataya ka sa Diyos, Ama, at nanampalataya ka sa akin, pareho rin yun. Pero ano, ano pong saysay niya sa ating buhay kung mananampalataya tayo? Eh, ano, kung ano ba yung nakita natin kay Jesus? Ito po. Sa susunod na chapter, malinaw ang sinabi ni Jesus. Ano ba ang nakita ng mga disipulo kay Jesus? Ito po. Sabi niya, mahal ko kayo gaya ng pagmamahal ng Ama sa akin. Ano po to? Chapter fifteen ng Gospel of John, chapter, verse nine. Mahal ko kayo at gaya ng pagmamahal ng Ama ko sa akin. Huwag kayong aalis sa pagmamahal ko. Yun po ang dahilan. Ano ba dapat ang nakita ni Philip kay Jesus? Ang tagal na kitang minamahal. Ang tagal ko nang pinapakita sa iyo paano magmahal. Kung nakita mo paano ako magmahal, eh di nakita mo na rin ang pagmamahal ng Ama.
Nako, mahirap po yung tawag na yan kasi bigla naalala ni Philip. Mahirap magmahal ah, katulad ng pagmamahal ng Diyos Ama. Pero nakita niya rin yung pagmamahal ng kanyang anak na si Jesus. Anong klaseng pagmamahal ito? Yung pagmamahal na handang mag-alay ng buhay. Kung gusto nating makita ang Ama natin sa langit, kailangan makita natin ang pagmamahal ni Jesus. At kung gusto natin makita talaga ang Ama, ang Diyos sa buhay natin, huwag tayong lalayo sa pagmamahal na tinuro niya. Yung pagmamahal na handang mag-alay ng buhay para sa minamahal. E di po ba yan ang kailangan ng mundo natin? Marami nga sa atin eh, nakaranas na niya ganyang pagka, pagmamahal sa ating mga magulang. Marami sa mga magulang natin, isusubo na lang nila yung pagkain. Naiisip pa nila tayo, hindi, sa anak ko na lang. Hindi po ba yan ang senyales na yung ganyang klaseng pagmamahal ang kailangan ng mundo? Yung pagmamahal na kinakalimutan natin ang sarili natin para sa ating minamahal. Tama si Philip. Diyos, sana naman makita ko yung Diyos, yung Ama, yun ang kailangan ko. Sabi ni Jesus, ikaw naman, tagal na natin magkasama. Hindi mo pa ba nakita? Pag nakita mo ako, nakita mo paano ako magmahal, nakita mo na rin paano magmahal ang Ama sa langit. Huwag kang lalayo, Philip. Ganon din ang tawag sa atin. Huwag tayong lalayo. Sana matuto tayong magmahal katulad ng pagmamahal ni Jesus, kung saan natin makikita ang tunay na pagmamahal ng Diyos. God bless! Sana maging encouragement ito sa inyo ngayong araw na ito. God bless!